Asher, why you ruin this? Huh? Asher, why you ruin this? Huh? Why you ruin this? You see? Huh? You see what happened? Huh? The pillow is no more. Because you ruin it. Huh, Asher? Look at me. Asher, look at me. You see? What did you do? Huh? You ruin in here. Why you need to to get from inside? Huh? You ruin everything. Huh? You see what happened? And you you have a lot of mess here. Huh? You're sad now. My goodness, Asher. What did you do? You have a toys here. You see? You have a toys. Why you need to ruin our stuff here? You have your own toys. And you have a lot more. See? But you keep on ruining everything here. Even your toys, you ruin it. But you have your toys here. Bite your toys. Bite. Bite your toys, Asher. Here, here are your toys. If you did something, you don't want to see me. Huh? Don't wreck everything. Huh? Everything has like a foam and everything. You bite and then you ruin it. Huh? Um, give me your paw. Give me your paw. Your paw. Paw. Shake. Shake. Paw. Shake. Here. Sit down. Give me your paw. Shake. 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 Give me your paw. Here. Give me your paw.
Give me your paw. Up here. Up here. Up here. Up here, up here, up here. Up here, up here, up here. Up here. Like, like this. Like here, oh, up here. You forgot? Huh? You forgot? When I get angry with you, you're just looking like very... Hmm. Don't do that again, okay? Yes? Don't ruin everything. You see? You have a lot of mess. Here, all over here. When you're alone here, you ruin everything. You ruin everything you see here. You see? Our couch, our pillow, you ruin it. Don't do it again, okay? Goodness. Clean the floor. Yan. Kapag pinapagalitan, ganyan, ayaw tumingin. Ayaw tumingin ng diretso. Pag pinapagalitan, parang kawawang kawawa. Pero kapag ka ano, kapag ka hindi mo siya pinapagalitan, ay, garampingat. Akyat ng akyat. Ano, pagdating, pagdating ko, gusto niya umakyat sa akin. Tuwang-tuwa siya. Pero nakita ko sinira niya yung unan namin. Yung unan, unan sa couch. Tignan mo, oh. Grabe. Kaya nga hinarangan namin yung Christmas tree namin kasi, alam mo, lahat ng bitin-bitin namin, kukunin niya ah. Tuwang-tuwa yan. Magiging sabihin na naman na, ay, may bola. May bola ako. Kaya yung, yung stuff namin, yan sa ano, sa stock room, nilagay namin lahat yan. Yung mga reservation na ano namin, yung reserve namin na stock sa store. Lagay namin dyan para nakaharang. Hindi siya makarating dun sa may Christmas tree. Tignan mo, yung halaman ko, o, tignan mo, oh. Inubos na yung dahon. Tapos ito, oh, yung sabi ko na Himalayan. Himalayan salt. Ito kasi, lagi na, nakailaw yan, twenty-four hours na nakailaw yan. Kasi, ano, um, maganda kasi ito, ga-, gamot ito, lalo na pag may mga asma. May asma ka dito sa, may asma, merong may asma dito sa loob ng bahay, maano niya. At yung mga alikabok, bababa. Tapos yung maganda ang ano dito. Lalo-lalo, eh, andito may makulit kami. O, tignan mo, pinagalitan ko na siya, oh. Nagpapakabait, kunwari.
Kakarating lang nila galing ng Vancouver. Yung anak ko kasi magbakasyon sila dito dahil tutukan niya yung store kasi ano. Tapos ito oh. Ito yung eagle ko oh. Sinira niya. Yan. Sinira niya to oh. Yan yung ano, sinira niya yung eagle ko. Lahat sisirain niya. Pati ito oh, yung buntot, sinira din niya. Kakainin niya lahat. Yan, ito. Hindi ko na, hindi ko na pinapailaw kasi tuwang-tuwa siya. Tapos, hinarangan namin to, lahat ng uh, mga karton, hinarang namin dito para hindi siya pupunta kasi uubusin niya lahat, lahat itong mga bola-bola. Mga bitin-bitin. Ubusin niya yan ah. Sisirain niya lahat. Ito nga oh, sinira niya. Galing dito. Ano, yung unan na, unan dito sa ano to eh. Dito sa couch. Ito yung couch, may couch na nga siya eh. Binigay na nga lang namin sa couch niya ito. Itong couch niya, may buto siya oh. Couch niya to eh. Ayan. Ang dami niyang kalat oh. Pag andito siya, ang kalat-kalat ng bahay namin. Kasi, ano, kasi oh, yung display namin na pumpkin, ayun, kinain din niya oh. Yan oh, kinain niya, pumpkin. Tapos, ito, inuubos niya, pinagalitan ko ito, kaya hindi niya kin- sinisira to. Kasi yun, oh, yung ihian niya. Ito, may recycle kami. Ihian niya, kainan niya. Ito yung ano, yung toys niya, oh, sinira din niya, oh. See? Ang ganda-ganda yung toys niya. Lahat ang dami yung toys. Isang araw lang, isang oras lang, ang toys niya, sira na. Ah, dito na yung ihian niya. Ah, grabe. Busy-busy kami. Tapos ito, nagkakalat itong aso na to. Kulit-kulit niya. Alam mo, parang kawawang-kawawa siya pag pinapagalitan. Ang bait-bait. Pero pagka sabihin ko na naman, pagkausapin ko ng maayos, maganda, ng ano, lalaruin ko siya. Ay, naku. Nag, mag-ano naman, mag-aakyat-akyat na naman. Gusto niya buhatin. Eh, laki-laki na, mas mabigat pa sa akin. Kaya, ay nako, Asher. Grabe. Yung mga ano namin, mga stuffed toys ko dun sa ano, sabi ko nga, wag na wag niyong bubuksan yung pintuan namin sa kwarto namin kasi pag nakita niya yung toys ko dun sa may bed ko, ala, pupuntahan niya. Kukunin niya lahat yung toys ko. Ayan. Hmm, sige na guys, at ako'y maglilinis na. Kasi oh, ito oh, makalat. Sobrang ano, makulit na mo nakikinig siya oh. Nagpapakabait kunwari. Tapos mamaya, mag, ano ko lang, Mag makulit na naman, magiging makulit yan. Ulit. Um, parang akala mo tao. Akala mo yung bata na pagpapagalitan mo siya, yun, nakaupo lang, tahimik. Pagtalikod mo lang, mag, ayun na, mag-umpisa naman makakulitan. Napaka ano to eh, parang tao ito eh. Amo nakikinig siya oh. Pinagalitan ko kasi. Hmm, di ba? Ang kulit niya kaya. Ito oh, yung ano pa, yung kahoy pa ng ano, hindi pa na uh, naitatapon kasi ano, buti andito sa baba yung vacuum namin. Ito, hindi pa naitatapon kasi wala kaming time na magtapon. Ito yung pinagpatungan nila ng ano, yung deliver na, mga delivery na ano, yung mga, kasi pag may dinedeliver sila na ano, yung may ganito siya, hindi pa namin natatapon. Pag nagtatapon kami dito, mga ganito, magbabayad pa kami. Kaya tignan namin kung may time kami kasi laging busy kami lahat. Yung dalawang mga anak ko, ay yung lahat ng tatlong anak ko, ano, ah, uh, nag-aaral din kasi, nasa university sila lahat. Itong anak kong isa, nag-aaral sa Vancouver. Ito nga nagbakasyon siya dito, nagagawin na niya online yung school niya para matutukan yung business namin. Kaya ito, makulit na to, andi dito na siya dito. O, ano mo, kikirat-kirat pa. Sige na, bye-bye. Thank you for watching. Thank you. Ito, ang gulo-gulo ng ulo ko kasi, ano, kakarating ko lang. Kakarating-rating ko ito mo, hindi pa nga ako nakapag, ano, hindi pa ako nakapag-unpack ng ano, yung dala-dala ko. Hindi pa ako nakapag, ano. Ito, ang gulo-gulo sa bahay kapag kayong ano, paggabi na. Uh, kaya nauna na akong umuwi. Kasi alam ko andi dito siya. Oh. Pag mag-isa lang niya dito, pag mag-isa siya dito, ito oh. Pag mag-isa niya dito sa bahay, naninira ng gamit. Kaya ito nga, hindi pa nga ako umuwi, nasira na niya yung unan eh. Kaya lahat talagang kailangan itaas lahat ang gamit pag andi dito siya. Kulit. Asher! Asher, come. Come. Ah, nagtampo na. Kunwari, nagtampo na. Ah, nagtampo-tampo kanyari. <laughs> Asher! Alam niyang binibidyohan ko. Kaya nagpapakyut. Ay, ligpit mo na yung kalat mo, ah. Asher. Ligpit mo yung kalat mo. Kalat-kalat mo, hindi ka marunong magwalis. Sige na, bye-bye. Maglilinis na ako sa kalat nito. Bye-bye. Ito, gabi na. Ito, oh, dilim-dilim. Oh, dilim-dilim na dito sa amin kasi gabi na. Ah, eight o'clock na pala. eight o'clock ng gabi. So, okay, bye-bye. Maglilinis pa ako.